Ayun, isang mapagpalang araw po mga kaharabas. Sa episode po na to ay muling lalaot po kami na kami lima. Pero kasama po namin ang Team Dagat, Team Harabas. Hinihintay lang po namin sila. Ay, habang hinihintay po namin sila, ay gumagawa kami ni kasamang coach ng kawil para pagdating dun sa aming pupuntahan ay nakaready na para area na lang.
Ready to fight.
Si kasamang Pinggoy, kasamang Pingsi, bising-busy rin oh. Si kasamang Bagwis, ayun, bising-busy rin sa kanyang makina at inahanda ang ano, para ready to fight na. Pagdating nila busing.
Tao na lang mga karabas ang kulang.
<laughs> Oh, kondisyon na oh.
Kaligo na.
Bawal ligo na yan.
Gagong ligo na ah.
Bawal ligo, tapos pagdating dumaya, mungkita, maligo pa rin. <laughs> Gastos lang yan sa ano eh.
Ano ba ano natin? Pugita na yun, no? Pugita.
Pugita muna. Ngayon, pagdating sa bahura.
Yung mga nakahanda ng gamit ni kasamang coach. Oh, ayun.
Ayos na yan.
Ayun. At yung ano, dali mo yan sa'yo yan eh.
Ito, Brad.
At ito naman yung akin. Ito, bago yung ginagawa ni kasamang coach.
Ay, nako po.
Nako!
Hey!
Nako!
Sobrang busy.
Sige, sige.
Balik mo to.
Yan. Yan. Nakapulupot kasi dito sa akin to, di habang inaano niya eh.
Ito, Brad. Brad. Ito kalabot.
Bane?
Mane?
Oo, oh, dala mo kila boss. Nagain nila.
Ito sa kanila yung sa atin.
Tira mo siya lalab. Tira mo lalab. Tira mo siya.
Oh, sabi ba akong ubusin to?
Ha?
Sabi ko, hatiin lang eh.
Tira mo lang.
Oo, ay, yun. Hindi wala mo kasi. Akala ko galit ka na piti.
Ay, kala ko, dadalhin mo sa laot, dadalhin mo man ito sa laot. Tapos
Dami mane. Dami mane sa laot.
Laot magkamane.
Sa laot na may mane.
Oo, meron doon sa kaldero.
Ah, sa kaldero?
Brad, Brad, hindi na nilaga yun.
Ah, yung pala.
Nangagdan.
Natatakot siya magutom.
Natakot mo gutom?
Ay, pipidala ka man eh. Bakit?
Si Kapitan nandun sa Blandina mga karawas, naka-ready na rin yun.
Ano naman?
Yun, nakusto din.
Ha?
Nakusto din si Kapitan.
Tapos de. <laughs> Siyempre mga karabas, ay tamang karating lang ni Sis, Mrs. ni Pings G, eh, tagbili ng pamain namin pusit.
Ah, Brad.
May saging pa. Ay, kala ko yung <laughs> pangit na. <laughs> Bigay mo. Hatiin mo na to. Ay, may mani pa mga karabas oh. Baunin daw ni Bagwis. Natakot magutuman. Ate mo na Brad, bago ilagay ito sa ice box natin. May yelo na rin kami mga karabas, ay hindi na rin namin kamerahan kapon dahil hapon na. At medyo busy-busy na. At yung kamera ko pati naiwan ko sa bahay. Karga kami ng tatlong bloke. Tatlong bloke Brad din, oh.
Oh, tapos dati yun.
Oh, mga ganun nga. Kondisyon pa si Pings G, oh.
Yun.
Oh, tagas ah.
Dami sila yung huli na yan.
Yung ating box na brother na lima, puno ng yelo.
Puno ng ilaw.
Bago itong malaki puno rin.
Puno rin.
Bago ang ating pamain ng 5 kilong puset, gihati sa dalawang bangka.
Ilang araw yan?
Ah, ba naman, siyempre, pang 5 araw to.
Yun.
Sama barakbo.
Hindi tayo mabitin.
Yung ating yelo ko rin doon. Ganyan sana mag-ito.
Dito ko na lang ilagay.
Sa na lab, dyan.
Poset. May budigira pa kami, mga harabas, ayan o. Extra.
Giro ng ano.
So ito puno rin ng ilaw.
Puro nga lahat yung box na yan.
Ay, puno nga.
Pinabuljak ang ano nyo?
Kayo.
No.
Oh, lima nga pala, anim lahat. Kapitan, oh. <laughs> Naka-ready na talaga. <laughs> Ah, ready na? Sila busing na lang hinahintay.
Ready, ready na. Ha?
Sila busing na lang hinahintay.
Busing na lang.
Yun.
Kabit ko na yung finder, ano ko? Finder.
Spider, kabit mo na?
Para ready, ready na.
Baka magsahog pa tayo, hindi pa kaya?
Pag ano to, tanggalin na yung GPS niya, no? Pag balik.
Yung GPS?
GPS.
Oo.
Kabit natin dito.
Oo.
Kahit balik na bangka, basta
Dapat nga, tinanggal na eh. Nung may ano pa sana eh.
Ha?
Dapat tinanggal na sana nung may oras pa. Ano yan, pinagawa mo dyan? Ayo. Fish finder. Hindi. Ayun mga harabas, ay tinanggal namin yung isang panel at ililipat namin sa Blandina para may pang-charge dun sa battery. Baka malubat po kasi.
Ito ya guys.
Doon sa Blandina kap.
Para sa ang oras na madali. Wala ko anong pinagawa.
Guys!
Okay na naman.
Tara.
Kaya dito ako.
Brad, doon nyo lagay sa tulda sa ano, ganito ginatupi eh.
Yeah. Oo, sa likod.
Oo.
Oo.
Lagyan natin ng panel yung blandina para hindi malubat ng battery.
Uy. Kapitan, ang ginagawa niya?
Kaya kayo bumbilya isa.
Kap.
Bumbilya.
Meron man doon.
Ilaw natin.
Pwede.
Kuha doon, putol siya doon.
Oo.
Meron doon. Saan malalim doon?
Yan, brado. Yan. Dito muna, brado. Buya. <laughs> Buya talaga.
Ano nga ang tawag yun? May tawag dyan eh.
May tawag dyan eh. Ah, basta buya ah.
Kwanto eh. Record ng Coast Guard to eh.
Life ring.
Ano, kap?
Life ring.
Ah, right rings daw.
Yun, si Kap. Kap talaga.
Kap talaga, <laughs> alam na eh.
Alam niya eh. <laughs> Pinagseminaran niya eh.
Lakas sa preno ah.
Baka sa batik, baka sa batik.
Ah! Aroy!
Ano lako mo?
Mga karabas, mga lako ko sa ano, sa laot. Ito, tinapay. Ay, langis. Ito, kwan. Panghuli siyempre ng isda.
<laughs> Ready na, ready na.
Karga na. Ready na. Let's go. Bagwis, naka na.
Naka full battle.
Naka full battle na.
Ayun mga karabas, ay paalis na po kami. Eh, bibiyahe na kami, pupunta na kami sa aming spot kung saan kami mamumugita.
Ayan.
Mamumugita po muna kami mga karabas.
Marinig ah.
Nandar na yan?
Ngayon, nadala mo yung termos, Noy? Oo. Andiyan yung termos? Noy, doon ka magsampa sa Blandina. Kasi ang kulay ng damit mo, itim.
Bakit, bakit? Bakit?
Huwag tayo! All uniform! All uniform tayo! All uniform, dilaw, kanya itim.
Di.
Ay, wala pa sa salamin. Ay, doon ka sa Blandina magsukat.
Di, ang bangka na to, atin na.
Ha?
Sa atin, bangka na to.
Ay, atin na to. Atin na to. Ay, mga karabas!
Ay, mahirap yan.
Karabas!
Dalawa na ang tubusin natin.
Ha?
Dalawa na ang tubusin natin pag doon pa sa siya.
Ang sabi ni sir, kailangan niya mga Raptor boys, all uniform. Meron kami medyas.
Grabe daw.
Mga karabas, oh, medyas.
Grabe, sosyal.
Mga karabas, medyas.
<laughs> Takot magasgasan.
Para ba?
Kulang man daliri niyan.
Diyan ba daw?
Magandang tanghali po mga kaharabas. Eh, dito na nga po pala kami sa Baura, sa Leonidas. At nauna po kami kila Busing. Medyo malayo pa sila, mabagal kasi ang takbo nila eh. Ay mamumugita raw muna si kasamang Pagwis.
Wala ulam.
At pangulam.
Ang unang dawi, iulam namin.
Pangalawa, ulam pa rin.
Ulam din.
Pangatlo,
Ulam pa rin.
Kumain na, mga karabas.
ulam pa rin.
Ay, Kumain na?
<laughs> Sila, napakalayo pa.
Hindi, puro ka na lang ulam. Lubo ang tiyan mo na yan. Puro ka na lang ulam.
Si Pings Jiga, ligaw ng kanyang rapala, wala man uli. Uli.
Mga karabas, walang tao eh, kaya giniligaw ko na.
Walang dawi, ulam, makata lang eh.
Yan mga kaharabas, magbira na si Bagwis. Ang kanyang pamugita. Suotin niya ng kanyang ilisi.
<laughs> Tinakas.
Alinakas.
Oh!
Ah!
Ba't patay mo?
Ikot mo.
Ano malaman natin kung agos.
Give na.
Ah, sige.
Kot.
Ah!
Brad, pakilagay yan.
Ano, tapong ka?
Huwag.
Ay.
Huwag mong pigilan.
Ano, tayo dalawa? Tayo dalawa?
Ha?
Tayo dalawa? Ilan?
Hindi, sa leeg, sa leeg.
Sa leeg.
Tayo dalawa?
Sa leeg mo ilagay para bigti.
Sa leeg nga.
Uy, Roger.
Ipasok mo ito.
Ito?
Oo.
Yan.
Ilagak!
Yan.
Yan.
Dalawa kayo, dalawa.
Tayo dalawa?
Dala tayo.
Yan.
Oo.
Ilan?
Oo.
Uy, Roger.
Sa baywang.
Uy, di mo tuloy, magkasya man.
Nagsikip na?
Sige na, busog na siguro eh.
Uy, yawa. Ano? Ay, grabe ang kain mo kanina ng sardinas.
<laughs>
Ay, span ka rin. Di na magano. Kasya.
Hindi na okay siya?
Oh, wala na.
Aro.
Oh.
Ayos natin ang kanyang ilis mga karabas.
Pusta ko. Nag-span sa pagkain ng sardinas kanina. Abe, sikip mo yun. Sino sikip man?
Bisa mo!
Ay, di kaya.
Iwan na yung ano ko.
Be, oh, ano?
Nga.
Dami kasi naging kain mo.
<laughs>
Yan ang mga karabas. Ang aming tent divers.
Ganyan pala.
Si kasamang, ha?
Ganyan.
Ano?
Ang agas? Kasamang coach, nagbira na rin. Tali pala sa'yo, Brad?
Ha?
Tali?
Oo. Para hindi masyado madulas.
Ah,
Nylon, madulas eh.
tingin nga pa mo kita mo?
Takan muna natin mga karabas. Gusto makakita ni kasamang Jimar eh. Apple!
Ah, doon mo puro laman yung kawil.
Puro hindi ko na napalitan eh. Nalanganin sa oras.
Sige.
Nasa asa ko lang yan mga karabas.
Sige.
Damihan mo ulit ah.
Sana all.
Mga karabas, lilipat kami. Medyo mabilis mapadpad sa ano, sa kalaliman.
Doon, baba doon. Ah,
Ha? Gayat na si kasamang Pengs yung pain, no? Yun, nagbaba naman si Bagwis. Arya, si kasamang Pengs eh.
pag walang huli, walang kakain ha.
Ha? Sige. Kaya galingan mo maghuli para makakain ka.
Ulahanin mo.
Galingan mo maghuli para makakain tayo dalawa.
Kaya nga, yung dalawa, walang huli, walang kain yan.
Ay ako hindi ako makapangawel.
Itong huli namin para lang to sa amin ni Boy Pitik ha.
Uy!
Ano yan?
Ano na pa yan?
Eh!
Ano? Ano?
Oy!
Yung pain mo, ang pakol mo na sa taas, pagkapalalim.
Sabi na eh, bakol eh.
Uy!
<laughs>
Kita mo ha?
Ang tambak din dyan, oh.
Uy! Uy, Roger!
Ubus yung busot na yan.
Iba tayo pag gabi. Sa gabi, ano eh.
Kaya mo na, huwag ka na mag-gawin.
Sayang lang kumain.
Sayang lang.
Aroy! Abay bakal!
Uy, baka. Hindi, tingga.
Di, bakal yung kawel!
Sayang. Sayang ang ano?
Pain no? Di.
Kain.
At ubusin to. Pang gabi na to. Delikado. Maubos tingga ko. Asa mo isang yelo.
Gutom, gutom din naman ang bato dito, no?
Gutom din pala, ba to? Pakain din.
Puti pa to, pangain.
Ay.
Sayang tingga eh.
Mga kaharabas, eh, wala man kumakagat sa ano ni Bagwis sa pamumugita. Ay may nakita kaming kawan ay maraming ibon, pupuntahan namin. Tingnan namin kung makahuli kami ng tuling, ano, tanigi. Okay. So mga karabas, ang kawan. Kawan ng ibon. Pag kumawan yung ibon, may ano na isda. May kawan din na isda. Kaya pala na si kasamang Pengsi. Si Toots ay nag-area na rin ng kanyang ano, pahila-hila, pangtulingan. Ano, kapal ang kawan ng ibon, no? Tapos ito, katabing kawan ng mga ano, galunggong? Ah, galunggong.
Aloy.
Ha?
Aloy.
Alay?
Sabi mo, tayo, ha?
Aloy, no? Ano? Ano mo kain? Ha? Uli?
Amen.
Aloy, aloy, aloy!
Dalawang tiga.
Ikutan lang natin. Dami oh, kapal yan. Kapal.
Daw.
Ha?
Daw.
Ano daw?
Ulit pati.
Ha?
Buka-buka ka rin mga riyan.
Ulit.
Labo ka rin mga riyan.
Ah, sureball na, sureball. Sureball na yan.
Bigat din.
Ha?
Bigat-bigat na. Parang basura.
Ah, sureball na siguro.
Ah, sama basura. Na.
Ano?
Di basura, bro. Sige, sama.
Bigat tuloy eh. Liit-liit na nga eh.
Basura? May basura kasama?
Oh.
Ay, kaya bumigat.
<laughs>
Malilit pala yun.
Bigat ba?
Panghuli yan sa basneg. Ano yan?
Ayan, tapes.
Aloy?
Manyata.
Ha? Brad?
Mana?
Lapes?
Ay, gamit ni ma'am! Mga karabas!
Oo. Ayan.
Malapis! Gamit ni ma'am!
Kita pa ng basura. Sarap makatinik yan.
Bakit nga? Lala na.
Kumain. Yun. Kumain. Ito. Awan sila oh.
Malapis pala.
Grabe siya oh. Oh. Kapal. Oh.
Nga may kapaila sa sunan?
Ha?
Peng, palitan mo pain mo!
May kapaila sa unan?
Ewan?
Palitan mo!
Thanks, nga tanong ni Cons, kung may kapahila dyan sa unahan.
Meron.
<laughs> Ngayon, bawian ka.
Sige, palitan pain!
Meron.
Nakabitaw.
Lapis.
Laki ng daw eh. Laki ng daw eh.
Ha?
Laki ng daw eh.
Bakit dami na?
Kayo na isip, ba't ariyan mo isa? Kayo na isiyan!
Patayin mo na, patayin mo na.
Sana!
Patayin mo na, Noy.
Ano? Ano, tanggal daw. Tanggal daw eh. Oh, sinabi yung akin eh.
Sana!
Dinawi daw nga.
Oo.
Tanggal nga. Kami ang pagsabit niya sa light niya.
Ito isa? Ikaw lang isa, Garya?
Aman, tulog yata, kuman. Pagod na yata. Pagod na yata.
Mga harabas, oh. Lilim ng, ano, kalangitan. Uy! Lapis! Sarap pakatinik yan.
Sarap. Ah! Lipat mo, baby.
Peng, dito Peng! Dito mo ipasok! Dito!
Nakain ko na, di ba yan?
Kaya. Dito.
Sarap yan eh, no?
Ah, dito.
Ayun talaga, kaitim.